Magandang hapon po sa inyong lahat at dito na naman po tayo at muli tayong magbabahagi ng video dito sa ating channel. At medyo late na tayo rito pero gusto ko pa rin ibahagi ito sa inyo kasi hindi naman lahat ay nakakapanood ng balita o updated. So kahit late man, at least meron tayong maibabahagi at maipaparating sa ating mga manonood. Ito yung tungkol sa mga tanong kay VP Sara Duterte na kung handa ba siyang mag-take over ng post ng ating Pangulo in case na ito ay mapaalis sa kanyang pwesto dahil sa nangyayari ngayon sa ating bansa. At itong tanong na to ay base lang din ito sa ating napanood na video dito sa loob ng social media. At bago po tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, pindutin lang ang subscription button kasama ang notification bell para updated ka sa mga video na ating ina-upload dito sa channel na ito. Tuloy na po tayo at pinag-uusapan dito yung case na mapatalsik ang Pangulong Marcos Jr. dahil sa mga balita-balita na nangyayari ngayon. At para mas maganda, panoorin natin o pakinggan natin itong video na ito.
VP Sara Duterte ang tanong kung handa siyang maging pangulo sakaling magbitiw si Pangulong Marcos. Ang sabi po niya, and I quote, "There is no question about my readiness." Does the President have a message to the Vice President expressing her readiness and willingness to take his place?
Handa na po siya maging pangulo kapag ka po nawala or natanggal ang pangulo sa pwesto. Tama po ba yon, Sir Ivan? Yun po ba ang sinabi niya? Handa siyang pumalit sa pangulo kapag ka Nagbitiw.
Bitiw.
Ang tanong din natin sa taong bayan, handa na po ba kayo sa mas marami pang Mary Grace Piattos? Unang-una po, ang Vice Presidente. Hindi acceptable. It is not acceptable for a Vice President to anticipate the resignation of the President. Presidente.
So ano pala to eh, press conference ito na ating napanood at yun nga, nagsasalita na yung spokesperson na si Claire Castro. Ito yung kanyang paliwanag tungkol sa yung tanong na yun na kung i-accept na ng Vice President ang posisyon kapag nag-resign o natanggal itong ating Pangulong Bongbong Marcos.
Na pinagsisigawan nilang bumaba sa pwesto. This is definitely a form of political destabilization. Pinapahina niya ang public confidence ng tao sa administrasyon. And those words contribute to the climate of uncertainty and crisis.
So sa puntong yan, sinasabi nga ni itong si Claire Castro na ang VP Sara Duterte ay gumagawa na para manghina yung mga ating mga kababayan kaugnay sa ating Pangulong Marcos. At ngayon meron akong ibabahagi pang isang video sa inyo na mula mismo sa ating Vice President Sara Duterte na kung saan ay nagsalita ito tungkol pa rin dun sa insertion o yung budget ng DPWH na ngayon ay naging controversial dahil sa mga anomalya na ito sa flood control projects ng DSWD.
So, ang binanggit ko noon, si Martin Romualdez at si Zaldy Co, dahil alam ko, based on my personal knowledge, na sila ang may control ng budget. Hindi makakagalaw ang chairman ng Appropriations Committee kung hindi siya inutusan na
Itong nagsasalita ay si VP Sara Duterte at tungkol nga ito sa insertion na nangyari sa budget ng DPWH. At pinapaliwanag niya kung paano na-involve dito yung Pangulong Bongbong Marcos.
ng Speaker of the House of Representatives. So, yun yung part nilang dalawa, di ba? Yung lahat ng pagtago ng mga pag-insert. Insertion ang tawag nila, no? Pag-insert ng mga lahat ng pera para kukunin nila. At yun, nagagawa nila yon kung hindi man sa GAB, doon sa BICAM. Kasi dadaan pa niya ng Senado eh, may negosasyon pa doon sa Senado. So ang final document niyan ay nandoon sa GAB. Tapos hindi ko na kailangan sabihin na kasali yung Pangulo dyan. Kasi kitang-kita naman natin, kanino bang pirma? Sasabihin na naman niya, hindi niya pirma yung nandoon sa GAA. Hindi ako yan. Hindi si Ferdinand Marcos Jr. ang pumirma dyan. Ang ebidensya ng kanyang participation is yung pirma niya sa GAA. Wala nang ibang kailangan na evidence ng participation ng President dyan. Dahil siya yung nag-submit ng NEP. Nakita niya kung paano, anong ginawa ng Congress doon sa NEP, sa budget niya yun ha, budget yun ng administration kasi siya yung nag-submit doon. Nakita niya kung ano yung ginawa ng Congress doon. Pero pinirmahan pa rin niya. So, yeah, his signature on the general
Yun. Parang ni-establish dito ni VP Sara sa kanyang paliwanag na ang involvement ng ating Pangulong Bongbong Marcos ay yung nakitang signature doon sa GAA na kung saan ay pirma nga daw ito ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. So tuloy natin muna yun, tapusin natin itong video na ito.
Act is the best evidence against him. Accountable siya because he allowed the insertions. So that is a culpable violation of the Constitution. Refusal to take a drug test, that is betrayal of public trust. Allowing the ICC to enter the Republic of the Philippines is culpable violation of the Constitution. That is against our national sovereignty. Ang dami ng impeachable offenses ni Ferdinand Marcos Jr. Of course not. Bakit, why will we waste our time in filing a impeachment
Binanggit dito ni VP Sara yung mga na-violate daw ng ating Pangulo, yung una-una nga yung involvement niya doon sa Floodway Control Project, yung sa insertion na yun, dahil siya nga daw ang pumirma at parang inalaw niya daw na gawin yun sa budget ng DPWH. Ang pangalawa, yung pasok ng ICC sa ating bansa ay isang paglabag din sa Constitution daw, ayon sa kanya. Hindi niya pagpayag na magpa-drug test, isa ring kawalan ng ano, hindi mapagkakatiwalaan ng taong bayan ng mga ganong klaseng leader ayon dito kay VP Sara Duterte. May kanya-kanya silang dahilan o nakikita na negatibo sa bawat sa dalawang leader na ito. Ang dumidepensa doon sa una nating video na pinapakita ay si Claire Castro ang nagpapaliwanag doon at ang mga negatibong komento against VP Sara Duterte naman ang kanyang inihayag doon. At dito naman sa pangalawang video ay yung paliwanag ng VP ni VP Sara hinggil naman sa katayuan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Pag ganito tayo, walang ano to eh, walang magandang kahihinatnan para sa akin lang ah. Kasi pareho silang leader ng ating bansa, pero ang mga ginagawa nila ngayon ay nagkakanya-kanya silang silipan ng kanilang mga dungis. At ito ang napakahirap para sa ating mga kababayan dahil ang kung bakit hindi na lang nila ituon sana yung kanilang pansin sa mga problema na kinakaharap ng ating bansa. At parang ano eh, nagsisiraan silang both side eh. Kaya tayo ang nasa gitna ang naiipit sa sitwasyon na ito. So, sana maisip nila kung ano ang mas makikaganda at ikabubuti para sa ating bansa at yun ang dapat nilang unahin. Yun naman po at yan po ay atin lang mga obserbasyon at naging komento hinggil sa mga video nating ibinabahagi. At maraming salamat pong muli sa inyong panonood at sana tangkilikin nyo pa ang mga video na ating ibinabahagi dito sa channel na ito. Maraming salamat, mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.